Ayan, kapit sa aming bahay na sinira, part two. Nung nakaraan yung video ko, sinira yung dalawang kwarto. Ngayon, part two ng aking video ay bubong naman ang tinira <laughs> sirain. <laughs> So, ayan. Tinanggal muna namin yung bubong bago magpa-umpisa magtrabaho sa Lunes. So, Lunes, umpisa na to ng magagawa. Magbabakal na sa ano, dyan o, sa third floor para buhusan. Yan, para wala nang tulo. Kasi dati, yan, yero lang, puro tulo. Dalawang kwarto, tumutulo. So, ayan, thank you so much sa aking anak na bunso at siya ang nagpapagawa nito. Kailangan ng mabuhusan daw para wala na raw sahod-sahod. Kasi, ano eh, puro tulo. <laughs> Ilang taon din kaming nagtiis sa bubong namin na puro tulo pag umuulan. So, ayan, tanggal na ang yero. So, bukas, yung mga kahoy naman ang kukunin. Bukas ng umaga, yan na naman ang ano, kukunin, mga kahoy na naman kasi tapos na ngayon yung yero eh.
Oh, bukas.
Grabe trabaho pala nito. Maghapon nagtanggal ng yero.
Biyernes bukas, di ba?
So, ayan.
Sabado na ako magbiyahe.
Tapos na ang yero tanggalin.
Tapos Lunes,
Bukas, yung mga kahoy naman.
pasok.
O, ayan, kahoy na lang natira. Wala nang yero.
Manong lang.
O, ayan, o, tingnan mo, puro, ano, butas.
Oo, kami kasama ni Manong.
Kaya kami nag, ano, nagpagawa kasi yung mga yero, puro butas-butas na, ang daming tulo. So, ayan. Ito yung video ko ng part two. Abangan ang next video ko sa pag, ano, gawa naman dun sa taas.
Ay, buhos na yung bukas eh, no?
Ayan. Baka sa Lunes mag-start na gagawa dito yung mag-aano sila. So, magbibiga sila, tapos magbabanig ng bakal. Medyo matagal yon. Pag nabanigan na, tapos
O, umpisa na agad. Umpisa na agad.
ano na, buhos na ng simento para may rooftop na kami.
<laughs>
So, pag nabuhusan, ito naman kwarto ang ipapagawa.
Putol na itong mga kahoy na to. Oh.
Ayan. Dalawang kwarto dito sa second floor.
Medyo matrabaho, tiis-tiis lang. Pag natapos to, okay na rin. Wala nang tulo. So itong hagdanan namin, oh, samantala mo nang tinakpan. Ayan. Ito yung hagdanan namin pababa. Tinakpan ko ng tarpaulin. Baka, para, para pag umulan, hindi na ano yung tubig sa baba. Oh. Yan yung hagdanan namin pababa. So ayan, nakita nyo yan, may division. Naglagay muna kami ng kwarto sa sala, temporary, para doon muna kami matulog. Tapos kinabit yung aircon doon na isa, para pag matulog yung anak kong pumapasok pang gabi, mayroon siyang aircon. So ayan, hanggang dito na lang yung aking video. Abangan ang next video ko, part three. Part two pa lang to. Ayan guys, thank you for watching. Bye-bye. Abangan ang next video. Part three. Thank you so much.